Ang akin, sir.
Yung ano ko yung sciatica.
Singit?
Ano. Kasi di ba ito hanggang dito pag ginanyan ko.
Saan po siya masakit? Uwe, hindi yan sciatica.
Ito. Ito kasi okay.
Hindi yan sciatica. Tandaan nyo ang sciatica. Back pain yun. Pag umupo ka ng ganyan, maaring gumanyan ka. Kasi ayaw mo maipit. Yan.
Dati nag-umpisa sa ganun.
Pag nag-umpisa sa ganun, may sciatic tayo. Kasi ngayon, unang bungad mo sa akin, pag ginanito, parang feeling mo maigsi, may sumasakit.
Na, parang ano kasi nag-search ako sa ano kung ano yung ano ba yung simptomas pag ginanyan.
Paano? Symptoms.
Diba sa mga US na ano. Kaya na ano ko kasi noon pa nag ano na ako na in-x-ray wala naman.
Saan po, kasi bitin yung pagkasabi nyo eh. Saan po unang sumakit? Doon natin ititrace yan. Kasi pag dito, dito, sa hips, tsaka dito, hindi yan sciatic.
O yung pinakailalim, yung dati nag-umpisa sa pinakailalim yung ugat.
Hindi sciatic yan. Hamstring. Baka hamstring sa paglalakad nyo or sa pagtatatalon.
Ano kasi to dati nag-basketball di ba? Siyempre noon inuman.
Ayun, hamstring ang tawag doon dito sir sa muscle sa likod.
May ano kami, may humps doon sa linagyan namin ng ano, pag rebound. Ito na unang bumagsak.
Saan ang sumakit? Dito o dito?
Dito, dito, ito.
Dito sa likod ng puwet.
Oh, yan.
Hamstring yan sir dito. Magmula rito. Pag ganun.
Mm.
Hamstring ang tawag dyan. Ang sciatica, tandaan nyo, umpisa nun, sakit ng balakang nyo talagang pag-upo kayo, pag-ihiga kayo, pagbabangon.
Ah. Sa akin kasi ano, sa akin kasi sir, ano pag alimbawa nagpapahinga ako, doon siya sumasakit. Kaya pag nagtatrabaho, walang ano, problema.
Hindi yan sciatica, negative kayo sciatic.
<laughs>
Ano yan?
Ah, okay.
Maaring hamstring yan before. Tapos, syempre, tagal nang tagal na hindi nababaw na address, malamang nagka-cramps-cramps na yung mga ano nyo rito.
Ano, napabayaan kasi pag mm,
Tumitigas-tigas, mga kumikirot-kirot. Pero yun nga, ang sciatic nerve kasi, kailangan, compression kasi yun eh. Discompression. Eh sa tingin ko naman, nakakaupo kayo maayos.
pag ano
Nakakahiga kayo maayos.
lang nagpahinga, doon ako di komportable. Di ba nagtrabaho sa construction <laughs> na trabaho.
Ah, hindi yan.
Kasi ito naman paborito kong daganan.
Hindi yan.
Kaya pag oo, masakit.
Sumakit naman. Sige sir, tanggalin nyo lang ito. Baka makalimutan natin, baka mabasa. Dito, dito. Eh. Sige, upo kayo rito. Yan, yan lang. Sa mga ano sa'yo eh, nagsimula ka kagad dito sa kwento. Pero kung sinabi mo kagad dito, sir, sumakit yung balakang ko, nagbuhat ako. Yan.
Kasi basketball kasi noon na ano, nauna-una pag-rebound.
Pero sa basketball, ginanyan mo, sumakit dito.
<laughs>
Iba yun, hindi yan sciatic.
Noon nga ang akala ko ano eh, yung di ba kwento appendix, nagpa-check up ako wala naman.
Piriformis.
<laughs>
Wala, magne-negative kayo ron. Magne-negative kayo. Kulang lang sa haplos ng pagmamahal yan. Oo, yun lang yan. Kulang lang sa diin yan. Straight na.
Tanggalin.
Dati dumadaan, may project lang ako dyan.
Tanggalin niyo muna tong kay kapangyarihan.
Dumadaan ako dito, ano eh.
Ano?
Kung paano mag-book yun pala sa ano, sa page.
Page. Kasi sir, iniiwasan natin yung ano, yung sobrang dami ba?
Taga dito lang naman ako sa Amparo, dyan lang ako sa may, sa ano, Kamatsili.
O, tayo. Tayo kayo, tayo, tayo.
Uy! <laughs>
Ihaya ka. Ito, hindi nyo maiano. Yung ganito.
Oh, yan, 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 oh, yan.
Yan, nasasaktan kayo pag ganyan. Oo. Gano'ng kataas?
Ayan.
Okay. Relax lang. Sa paroy.
Paano nga ako sa ano ba yun? Yung pinapalagatok-lagatok mo. Ano ba yan?
Ba't umabot pa kayo ron?
Di ko nga ano to eh. Di ko na nakikita sa ano.
Hindi nyo nakikita? Ba't? Yung mga taga rito nakikita.
Nung nakaraan lang na ano, may project ako dyan.
Bagay, mala. Then siyempre kasi kung sino yung nauna nyo ano, napanood. Tsaka depende rin kasi yan sa mga ano. Ngayon kasi pag may mga friends kayo, dyan banda sa inyo.
Si ano, si Romel Trahayo na Tarayo na naging trabador ko. Kumain kami doon sa
Oh, dapa. Dapa.
Mamihan.
Mm. Classmate ko yun eh.
<laughs> Yan na nag-ano, trabador ko yun eh.
Naging classmate ko ng ano yun.
Welder ko yun eh.
Si Romel. Oh, naging classmate ko yun si Romel ng ano. Second year pa, third year. Third year ata.
Diyan sa Amparo High School.
Mm.
Sabi niya, kuya, doon ka magpaano. Tapos tumatawag ako, mahirap, hindi maano. Ayun.
Relax lang ha. Lambutan mo lang katawan mo. Minsan dumadaan kayo rin sa kambingan ko eh.
<laughs> Kumain kami doon eh. No, ano,
Naka-tricycle kayong ano?
kulong-kulong.
Oo.
May project ako dyan sa ano eh, sa may Midway.
Mm.
Tsaka sa Mangga.
Okay, kanto ng mga akin yun eh.
Mm.
Oroy. Diyan ka lang sir ah.
Si Romel. Mga ngalapate. Ihaya ka, sir. Okay, huwag mo lalabanan na. Relax lang. Okay, lambutan mo lang. Okay, lambutan mo lang. Tagilid ka ulit pag ano, sir. Straight mo naman sa ilalim. Diyan. Okay, diyan ka lang ha. Minsan ba nararamdaman mo umiinit yung ganyan mo? Oo.
Tapos pinapanood ko yung mga vlog. Ano kaya kako? Ano yung pala yung pau?
Mm.
Kagabi nga ay, kagabi tatlong ano yung napanood ko eh.
Ang dami kong video dyan. Sobrang daming video. Kung video lang ha, nasa 12,000 mahigit.
Hmm.
13,000 na ba tayo par? 12,000 pa lang.
Sa
YouTube natin sa mga in-upload natin.
30 na yun.
13,000.
Akala ko kasi malayo, probinsya. Yung <laughs>
Magulat ka, magkapit bahay lang pala tayo. <laughs> Pwede mo lakarin. Kayo ba yung gumagawa no sa may Midway? Sa may Newport?
ay, yung pagpasok di, yung pagpasok sa kanto, yung pag sa gate, yung up and down.
Ah, kaila ano? Yung sa may 7 Days Adventist?
Bago dumating. Yung bago dumating yun.
Ah, hindi pa tapos yun?
May isang lote pa doon eh, bago dumating ng Seven Adventist.
Hindi pa tapos?
Di, di pa.
Kaila ano?
Ano yun?
Kaila Marcos? Ay, kaila ano?
Santiago. Medyo ano pa.
Medyo pa? Higa ka pa. Saan banda nagkakaroon ng reaction?
Dito.
Diyan?
Hanggang dito.
Sige, higa ka.
Tigas nung ano. Okay, relax lang. Lambutan mo lang. Roy, hawakan mo siya sa balakang, Roy. Relax lang. Huwag mong labanan. Sige, laglag mo lang, sir. Sige, laglag mo lang. Sige, laglag mo lang. Sige, laglag mo lang. Sige, isa pa. Laglag mo lang. Sige, laglag mo lang. Sige, sige. Sige, laglag mo lang. Sige, hayaan mo masaktan ka ng konti. Isa pa. Tupi mo dalawang tuhod mo, sir. Sige. Sige, ipitin mo ko. Ipitin mo. Isa pa. Thank you.
Doon talaga yung sumasakit.
Yun na.
<laughs>
Yari na yan. Yari na yan. Pahingi ko para konti. Nag-graduate doon, oh.
Ano ba yan yung ano, sinasabing chiropractic, nagpaano ako nun eh.
Tanong nyo issue.
Yan talaga pag ano, pinapaapakan ko sa anak ko eh.
Ito, mga muscle na to. Hamstring nga nagsimula yun, sir, kasi ito, walang joint to.
Ayun.
Hamstring nagsimula yun hanggang sa nangawit na nangawit kasi nga, minsan sa paglalakad natin, pinipigil natin. Doon lang yun kasi nga, negative ka sa sciatica eh.
Okay.
Unang kwento mo dito kagad eh. Kasi pero kung magbabago lang yung ano niyan, siyempre sa assessment ko sa inyo. Eh ako kabisado ko na yan eh. Sige, upo ka.
Ako naman, base lang naman sa ano yung nakikita ko sa
Siyempre ako yung ano nakakakita, no, nag-aayos eh. Ano nga?
medyo ano na.
Humog na.
Hmm. Ito siguro di naman agad-agad yung ano.
Okay. 1 week, masasanay na yan.
Ayan.
Pagka okay na kasi, pag nahuminga na, dire-diretso na yan. Wala na yung bara dyan. Okay? Huwag mo lang maligo.
Ito na lang.
Ay, sorry.
Yan.
Di, dyan ka na, dyan ka na. Straight mo lang, sir. Yan.
Relax na.
Yun.
Tumunog. Okay, check mo.
Ah, ito ano, sir.
Sa palikpik.
Ito, yan, yan. Ito yung parang matigas pag ano.
Ito. Ito ay pingi pang
Kaya pag medyo pagod ako ng ano.
ito sa muscle dito. Madali lang. Pagka muscle, muscle lang. Pero kung sa mga kantuhan, sa mga joint, mas mahirap ayusin.
Medyo ano.
Pero kung ito mga, ang tawag dito is teres minor.
Kaya nga
Napakadali lang nito. Sa mga biglaang ano to, sa mga biglaang pagpuwersa, magre-react siya yung parang kinakramps.
kasi minsan sa construction nagbubuhat ng ano eh, mabigat na ano.
Mga biglaang buhat. Na muscle lang, madali lang. Haplos lang ng pagmamahal yan, tanggal yan.
<laughs>
Yun nga, pag sa mga joint ng problema, katagalan yan, mas marami pang i-react yan.
Yeah, magdududa ka kung minsan sasabihin uric acid, magpapatest, wala naman, ano naman, normal naman.
Mga na. Kasi pag napapabayaan, dumadami yung nadadamage. Kaya kailangan, kung alam mo may mali, patingin mo na. Hatak mo na, baka
Buti nga may mga ganito ng ano eh. Kasi sa probinsya noon, mga ano-ano lang naman eh.
maraming ano na ngayon, maraming nag-a-adjust, kaya manonood lang kayo, mag-review nyo lang kung sino yung pinakamagaling, doon kayo pumunta. Walang pilitan niya, kumbaga, kung alam nyo kung saan panatag yung kalooban nyo, doon kayo.
Yun.
Mas gagaling kasi kayo, tandaan nyo, mas gagaling kayo pag mas naniniwala kayo sa nag-aayos sa inyo.
Totoo yun, totoo yun.
Pero kung yung nagdidili-dali kayo, sa umpisa pa lang, parang alanganin na kayo, huwag na kayong tumuloy. Hanapin nyo yung damdamin nyo kung saan kayo pumunta. Okay? Thank you, sir.
Thank you.